Mga bay, ang dami na naman. Tingnan nyo dito, oh. Ayan, oh, puno. Ayan pa. Ayan, oh, mga flower. Ayan, oh, ano kaya yan? Hala. Sumasalubong ang ating grasya. Biyaya ni, basta, yun na. Biyaya niya. Ayan, oh. Magawa ako ng kuan. Ayan, agay, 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 natunaw. Hala, kadaghang Bombay. Oh my gosh. Ang dami. Tingnan mo. Tingnan mo ito, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Agay. Wala na. Hala, patay na lusna. Okay. Saglit, mga bay. Baba ko. Sus, nagkatapon-tapon. Grabe. Tingnan nyo. Ano ito? Ayan, oh. Wow. Sarap nito, ah. Uy, caramel creamer. Ayan, oh. Hala, kadaghan, kadaghan. Ay, kaya pala, hindi ko siya mabuhat-buhat. Sobrang bigat. Hanap ako ng strawberry para sa Pasko. Ayan, oh. Wow. Ang dami. Yung manok ko. Yan, oh, raspberry. Raspberry. Ito. Ang matinding kuan, oh. Ito pa. Mga box, kailangan ko. Wala, ang dami. Tingnan yung patatas. Alam nyo, gusto ko to. Ibigay natin sa mga katrabaho ni Mahal this time. Para Pasko. Ayan, oh. Hala, kadaghan. Di ko mabuhat. Tingnan nyo, oh. Nabalintong kasi. Ayan. Hakot na naman. Magtira na naman ako para sa kanila pamasko. Ayan, oh. Ayan. Mangunguha din yata yun, mga yun. Agay, ilagay ko muna ito. Ayan. Diyan muna kayo, ha. Ayan, ha. Kailagay ko muna. Oo, sayang.
Broccoli. Glasses. Da, ara. Da. Ito. Ito ang pinakabongga. Ito ang mayaman. Ito. Kuha na naman tayo. Yay. Ang dami na naman. Hakutin ko lahat. Ito pa. Grapefruit. Ala, ang dami. Mag-iwan ako sa iba. Mag-iwan tayo sa iba. Hala. Wow. Bongga. Bongga. Ham. Ham, dalawa. Tatlo. Tatlong ham. Mga bay, ibatsi ko muna. Sayang eh. Sayang yun. Sayang. Sayang pag nahuli tayo ba. Sabihin mo, "Itapon mo yan." Ayan oh. Yan oh. Kadami niyan. Ayan oh. Chocolate.
Wow. Grabe. Ang ham, ang ham. Ang ham. Ang ham, mga bay. Ang ham. Oh. Laki nito. Laki ng ham. Ito pa. Pakita ko lang sa inyo, ha. Pakita ko. Okay. Ayan, ipasok ko ito. Agay. Agay, bigat. Ang dami. Mga bay, ang dami oh. Ito yung iwanan ko. Ayan, para sa kanila. Or magdala ako. Ayan, kunin ko to. Kunin ko yan. Ayan. Tapon muna natin. Patay na. Muntik na madali yung sas. Ano ko. Dami pa oh. Ayan. Mangalkal pa ako kasi marami pa eh. Hindi ko pa nga nakuha nung nandiyan. Saglit lang, mga bay. Agoy, full na naman ang aking kuan.